Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Gumawa agad ang apat na kalalakihan ng mga usal na nagiging dahilan para maipako nila itong si Abo at mapahina ang lakas ng batang paslit. Biglang napaluhod itong si Abo sa lupa na nagtatagis ang mga bagang dahil sa galit. At inaakala ng mga kalaban na kasama itong si Akiko na tinamaan ng kanilang mga usal. Ang katotohanan, hindi nila napaghandaan sina Buno at Akiko dahil walang kaalam-alam ang mga nilalang na ito na hindi basta-basta natamaan ng mga usal ang dalawa maliban lamang kay Abo. Dahil sa mga kalasag ng mga ito at sa kanilang mga gabay. Nang makita ng mga ito na napaluhod na itong si Abo, agad na utos ng isa doon sa apat na kalalakihan. Dalian ninyo! Mukhang nadali na natin ang mga bata. Kunin na ang dalawang iyan at patayin ang babaeng iyan. Narinig ni Abo ang pagkawikang iyon na sinasabing patayin ang kanilang ina na nagiging sanhi para mas makakaramdam ng galit ang bata. At iyon din ang dahilan para mabasag ang mga usal na pamako na tumama kay Abo. Nang papalapit na ang maraming mga kalaban, natapos na din itong si Akiko ang nakahandang mga usal at mabilis na kinuha ang kanyang daladalang libreta at walang sabi-sabing ibinagsak ito ng bata sa lupa ng ubod ng lakas kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita.
Matapos lamang iyon, biglang umalagwa ang napakalakas na puwersa doon sa paligid at gumalaw ang mga ugat ng puno sa paligid. Pati na ang mga sanga ng mga puno na labis na ikinagulat ng mga kalaban na nilalang. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, biglang inabot na ang mga ito ng mga pagpulupot ng mga ugat ng puno at ang iilan naman na puluputan ng mga sanga ng mga puno ng kahoy at dinala pa itaas, samantalang ang mga nahuli naman ng mga ugat ng puno, tuluyan ng dinala ang mga ito sa ilalim ng lupa. Napapasigaw ang mga ito at biglang natahimik ng tuluyan nang bumao na ang mga ito sa lupa, samantalang ang mga nilalang naman na nadala sa itaas ng ere ng mga sanga ng mga puno, pinipiga ang mga ito hanggang sa tuluyan ng napisak ang kanilang mga katawan at namatay ang mga ito. Dito na napatigil ang karamihan sa mga kalaban sa kanilang pag-atake. Ngayon na nila naintindihan kung bakit gustong makuha ng kanilang mga namumuno ang mga batang ito dahil nakakawindang ang kakaibang kalakasan ng mga bata. Itong si Abo, napakabangis na pinabagsak ng bata ang bawat gustong lumapit sa kanilang mag-ina. Animoy isang mabangis na tigre itong si Abo na pinagkakalmot ang bawat gustong hawakan siya at manakit sa kanyang ina. Samantalang itong si Akiko, mayroong nagliliwanag na bagay sa katawan ng bata at bahagya itong nakalutang sa ere habang gumagawa ng mga usal. Nakalutang na din ng bahagya ang libreta nitong si Akiko na nakabuklat. Nagpapatuloy sa paggalaw ang mga ugat ng puno at mga sanga ng puno ng kahoy para abutin ang lahat ng mga nilalang na nakakalaban ng tatlo. Sa tagpong iyon, nakarating na din sina Lucas at Gabriel sa pinangyarihan ng bakbakan at naabutan nila ang tagpong iyon na labis na ikinagulat at ikinabilib ng mag-ama doon sa dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko. Ramdam na ramdam nila ang kakaibang lakas ng presensya ng dalawang mga bata. Wika nitong si Lucas sa kanyang anak. Tulad ng sinabi ko, Gabriel, hindi madaling matalo ang mga batang iyan. Ngayon, ikaw na ang bahala kay Rosa. Dalhin mo ito sa ligtas na lugar. Tutulungan ko lamang ang dalawang mga bata. Agad naman na tumalima itong si Gabriel. Mabilis itong tumakbo habang nag-uusal na ng mga orasyon. Samantalang itong si Lucas agad na tumakbo ito papunta doon sa mga nagpupulasan na mga nilalang para makaiwas sa mga pag-atake ng mga ugat ng puno at mga sanga.
Bago pa masipat ng mga ito itong si Lucas, agaran nang naabot na nito ang dalawa sa mga nilalang at agaran na ibinagsak niya ang mga ito sa lupa at itinarak ang kanyang plumingko sa katawan ng mga ito. Pagkatapos muling umatake na itong si Lucas. Mas lalong nahihirapan ang mga nilalang sa kanilang pag-ilag dahil bukod sa mga sanga ng mga puno at mga ugat na humahabol sa kanila, inaatake na naman sila sa bagong dating na si Lucas. Samantalang itong si Gabriel, agad na nakalapit na ito doon sa kinaroroonan nila ni Rosa. Hindi pa nga makapaniwala itong si Rosa na nahanap sila nila ni Lucas at Gabriel sa gitna ng kagubatan na ito. Agad na wika nitong si Gabriel. Tia Rosa, kailangan na sumama muna kayo sa akin. Kailangan na makalabas na tayo sa gubat na ito. Babalik na lamang ako para tulungan sina Akiko at Abo. Nag-alangan pa sana itong si Rosa na iwan ang mga bata. Ngunit nang lumaon, naintindihan nito ang gustong mangyari nila ni Gabriel. Ayaw ng mga ito na magiging pabigat siya sa labanan. Mas maganda kasi na walang iisipin ang mga ito habang lumalaban doon sa mga nilalang. Matapos na makapag-usal ng mga orasyon itong si Gabriel, mabilis nang umibis ang dalawa palayo doon sa lugar na iyon. Napansin naman ng kanilang mga kalaban ang kanilang ginagawang paglayo. Ngunit hindi na magawa ng mga ito na sundan pa ang dalawa. Abalang-abala na ang mga ito sa pag-iwas doon sa mga ugat ng puno na umaatake sa kanila at sa pag-iwas sa mapamansalang mga pag-atake ni Lucas sa kanila. Ngayon, nang tuluyang makalayo na sina Rosa doon sa gitna ng labanan, wala nang iisipin pa ang mga bata at hindi na tumitigil ang mga ito sa isang pwesto. Mabilis na hinabol na nitong si Abo ang mga nagpupulasan na mga nilalang. Dahil wala na doon ang kanilang ina, ibinuhos na nitong si Abo ang kanyang galit at lakas. Samantalang ang apat na mga kalalakihan, nang mapansin at makita nilang iniwan ni Abo itong si Akiko, inaakala ng mga ito na madali lamang na mahuli at makuha nila ang bata. Nakapikit lamang kasi itong si Akiko habang gumagawa ng mga usal at walang anumang pananggalang sa kanyang katawan. Agad na pumihit ang apat na kalalakihan papunta kay Akiko. Nang dakmain na nila ito, biglang dumilat ang mga mata ng bata at hindi nila malaman kung paano nahawakan ni Akiko ang liig ng isa nilang kasama na pinisil ang liig na nagiging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay.
Ang dalawa na nakalapit na din kay Akiko. Sa kabila ng kanilang nasaksihan, sinubukan pa rin ng mga ito na hawakan ang batang paslit. Ngunit biglang naglaho itong si Akiko sa kanilang harapan at sa isang iglap lamang nalipat ang bata sa kanilang likuran na agad na hinawakan ang kanilang mga ulo. At sa isang pagbabanggit ng mga banyagang salita ng bata, parang sumabog ang ulo ng mga ito na agaran na ikinamatay ng dalawa. Samantalang ang natitirang isa, sinubukan din itong mag-usal ng mga orasyon pangontra sa ginagawa ng batang paslit. Ngunit agad itong nakakaramdam ng isang malakas na puwersa na dumukot sa kanyang bibig at hinila ang kanyang dila palabas hanggang sa bumagsak na ito, nangingisay at namatay. Matalim ang titig nitong si Akiko doon sa mga bangkay ng mga ito at tumigil na sa pag-uusal ang batang paslit. Pinulot nitong si Akiko ang libreta na bahagyang nakalutang sa ere at pagkatapos muling binuklat ito ng bata habang nag-uusal muli ng mga orasyon. Matapos lamang ang ginawa nitong si Akiko, biglang nayanig ang kanilang kinaroroonan at nabiyak ang lupa na nasa paligid. Naglalabasan ang maliliit na mga anino na may hawak na mga karet at dinala sa ilalim ng lupa ang katawan ng apat na mga kalalakihan. Ang mga nilalang na nakakita sa pangyayaring iyon, nagpasya na ang mga ito na tuluyan ng umalis doon sa lugar na iyon. Napaka-imposibleng makuha nila ang dalawang mga batang ito. Wala sa kalingkingan ang kanilang lakas laban sa dalawang mga batang paslit. Samantalang itong si Gabriel, habang papalabas na ito ng gubat, nasipat itong si Pablo. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Gabriel, agad na itong tumakbo papalapit kay Pablo habang tinatawag ang disipulo ni Nanay Candida. Nagulat pa nga itong si Pablo nang makita sina Gabriel at Rosa at maraming katanungan sa kanyang isipan ngayon. Sa palagay niya, mukhang may mga nangyayaring hindi talaga kaya aya doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Agad na wika nitong si Gabriel nang makalapit na ito kay Pablo. Kuya Pablo, isama mo muna si Tia Rosa doon sa mga kubo. Kailangan kong balikan ang kambal doon sa kaloob-looban ng kakahuyan at tulungan ang mga ito. Mamaya ko na ipapaliwanag ang lahat. Sagot naman itong si Pablo kay Gabriel. Mukhang kakampi din ng mga ito ang lahat ng mga nandirito sa resort, Gabriel. Kaya kinakailangan natin ang mag-iingat sa mga ito. Kailangan na makuha natin ang ating mga gamit at makalayo gamit ang ating sasakyan. Kaya nagpasya na itong si Gabriel na samahan na ang dalawa.
Kailangan muna nilang mailigpit ang kanilang mga kagamitan at kunin ang kanilang sasakyan doon sa may bangkaan. Mabibilis ang kanilang mga kilos na nagmamadaling nagpunta agad doon sa kanilang mga kubo. Nakita pa nila ang mga nakalutang na mga bangkay na napatay ni Pablo doon sa ilog kanina. Kaya napatanong na itong si Rosa. Tama ang iniisip mo, Rosa. Pati ako, inaatake din ng mga nilalang na ito kanina. At ako ang may kagagawan sa mga nakalutang na bangkay na iyan. Kaya natitiyak kong nagkalat ang mga kalaban natin sa islang ito. Pati na doon sa bangkaan, maaring may mga kasabwat na din ang mga ito na nandoon. Sa ngayon, mas nakakabuting lumayo muna tayo sa lugar na ito. Saka na lamang tayo maghanap ng paraan para makabalik doon sa ating isla. Sinang-ayon na naman ng dalawa ang sinasabi nitong si Pablo. Makalipas ang ilang mga sandali, namataan ni Pablo ang mga gumagalang mga hinihinala nilang mga kalaban doon sa may bangkaan. Tanging si Pablo na lamang kasi ang nagpunta doon sa kanilang sasakyan para maiwasan na mahalata agad sila ng mga maaaring kalaban nila na nagmanman doon sa paligid. Wala nang mapagpipilian pa itong si Pablo. Agad na itong kumaripas ng takbo papunta sa kanilang sasakyan at pagkatapos pinaharurot na ito palayo doon sa bangkaan. Doon sa maliit na kalsada sa gilid ng ilog na dumaan itong si Pablo papunta doon sa kanilang mga kubo. At nang makasakay na sina Rosa at Gabriel, agad na muling pinaandar ito ni Pablo papunta doon sa mga kakahuyan. Hindi na dumaan pa sa kalsada ang mga ito at pinasibad na ni Pablo ang sasakyan doon sa gilid ng mga kakahuyan. Sa isip ng antingero, bahala na. Ang mahalaga, makalayo muna ang mga ito doon sa mga humahabol sa kanila. Gusto sanang puntahan nila ni Pablo ang kinaroroonan ng mga bata at ni Lucas. Ngunit wala na silang madadaanan pa. Kaya wika at pasya nitong si Gabriel. Kuya Pablo, itago muna natin itong sasakyan at puntahan muna natin sina Tatay Lucas at ang dalawang mga bata. Hindi na rin nakasagot pa sina Rosa at Pablo dahil doon sa unahan nasisipat na nila ang tatlo na mabilis nang tumatakbo at makalipas lamang ang ilang mga segundo, nasipat na rin sila ng mga iyon. Hindi pa nga makapaniwala itong si Lucas na dinala nila ang sasakyan sa loob ng kakahuyan at nabatid din agad nito na maaaring may mga nangyayari na din na hindi maganda doon sa resort. Nang tuluyan ng makalapit na ang tatlo doon sa kanilang kinaroroonan, napayakap agad itong si Rosa sa kanyang dalawang mga anak. Buong paghanga na niyakap niya ang mga ito.
Samantalang sinabi din agad nitong si Gabriel at Pablo ang mga nagaganap sa sentro. Wika nitong si Lucas. Tama lamang ang ginawa mo, Pablo. Ngayon, kailangan natin na tuluyan ng lumayo sa ngayon. Saka na lamang tayo maghanap ng paraan kung paano tayo makabalik doon sa ating isla. Nang makasakay na ang tatlo, agad na pinalayo na nila ang sasakyan hanggang sa makasipat ang mga ito ng kalsada. Balak ng mga ito na sumunod na doon sa bukirin ng ipil para sunduin sina Nanay Candida. Hinala na din kasi ng mga ito na maaring may mga nakakalaban na din ang mga iyon doon sa bundok. Nagtanong-tanong ang mga ito tungkol sa daanan papunta doon sa bundok ng ipil nang may makitang kabahayan ang mga ito doon sa gilid ng kalsada. Ngunit ang ilan sa kanilang mga napagtanungan, binabantaan sila na mag-iingat sila sa bukirin na iyon dahil pugad ito ng mga salot sa kanilang isla. Ang grupong tinatawag na Talim sa Dilim. Tumuloy pa rin ang kanilang grupo. At sa kasalukuyan, binabaybay na ng mga ito ang daanan paakyat sa bundok na iyon. Hanggang sa makalipas ang mahigit sa isang oras, natanaw na nila ang maliit na tumana. At galing sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita nila ang pagkakagulo ng mga taong nandoon na parang nagkakaroon ng labanan at habulan. Nasipat na din ng kanilang grupo ang dalawang mga anak ni Rosa at Luis na nakipaglaban sa mga nilalang. Wika nitong si Lucas. Tama nga ang ating hinala. May mga tumambang na din sa kanila at maaring hindi totoo ang sinasabi ng mag-asawa tungkol sa mga nanggugulo ng mga aswang. At mukhang pinagplanuhan talaga ang grupo nila ni Nanay Candida ng mga nilalang na ito. Pagkatapos mabilis na pinasibad ni Pablo ang kanilang sasakyan papasok doon sa mga kubo at nagimbal ang mga ito nang makita ang palatandaan sa mga nangyayaring matinding bakbakan sa paligid. Bukod sa nasisira ang ilan sa mga kubo at natutumba ang ilan sa mga puno ng saging, nagkalat pa ang maraming mga bangkay sa paligid ng mga kubo. Nagsibabaan na agad ang mga ito. Muling wika nitong si Lucas. Abo, Akiko, sa tingin ko, tama na ang mga ginagawa ninyo. Kami na muna ng Kuya Gabriel at Kuya Pablo ninyo ang tutulong kina Butchok at Bono. Bantayan na lamang ninyo ang Nanay Rosa ninyo. Baka may mga nilalang pa ang bigla ang susulpot. Kaya na namin ito. Kakaunti na lamang ang mga natitira. Sa tingin ko, madali lamang na tapusin ang lahat ng mga ito.
Nakita kasi niyang kakaunti na lamang ang mga nilalang na maaring ang mga iyon ang natitira sa matinding sagupaan kalaban ang dalawang mga anak nitong si Rosa. Makalipas ang ilang mga minuto, nasipat na nila ang kinaroroonan ng mga ito na nasa gitna at napapalibutan ng ilang mga kalaban. Nagkalat na din sa paligid ang maraming mga bangkay ng kanilang mga kalaban. Agad nang sumali na sa bakbakan ang grupo nila ni Botyok hanggang sa napatay nila halos ang lahat ng mga tauhan nitong si Manong Aking. Tatlo na lamang ang buhay sa mga ito. Si Manong Aking na mayroong malaking tama sa kanyang tagiliran at ang dalawa nitong mga tauhan na kapwa may mga tama na rin sa kanilang mga katawan. Bungad na wika agad nitong si Nanay Candida sa kanila. Mabuti at sumunod kayo, Lucas. Isang malaking kasinungalingan ang pinagsasabi ng dalawang iyon sa atin. Ngunit inaasahan ko na itong mangyayari. At baling naman ni Nanay Candida kay Manong Aking. Alam mo, Aking, makailang bisis nang mayroong mga nagtatangka sa aming mga buhay. Kaya sanay na kami sa mga bagay na ganito. At sa simula pa lamang alam na namin na may mali. Ngayon, kailangan mong magsabi ng katotohanan dahil isang pagkakamali ninyo, papatayin ko na kayo. Napatango na lamang itong si Manong Aking na maraming dugo ang tumatagas galing sa kanyang mga sugat. Hindi na rin ito masyadong makapagsalita dahil na rin sa basag ang panga nito dahil sa natamong pinsala. Makalipas ang ilang mga sandali, agad nang binitbit nila ang tatlo pabalik doon sa mga kubo. Napag-alaman na din nila ni Nanay Candida ang mga nangyayari doon sa patag, kaya nakapagdesisyon ang matanda na huwag na munang bumaba ng patag ang mga ito. Kailangan muna nilang mapag-alaman kung sino ang nasa likod ng lahat ng mga ito. Lihim din na nagpapasalamat ang matandang babaylan dahil buo pa rin ang kanyang pamilya at sumunod sa kanya ang lahat galing doon sa patag. Nang magtagpo na mga ito, nagpasya si Nanay Candida na sunugin ang lahat ng mga kubo sa lugar ng Tumana at nagpasya na din ang matanda na magtayo ang mga ito ng kuta at hindi kalayuan ng Tumana. Batid niyang sa mga nangyayari ngayon, maaring magsipuntahan ang kakampi pa ng mga ito dito sa lugar ng Tumana para mag-imbestiga at pagkakataon na naman nila iyon para maatake ang mga ito. Binabalak na nitong si Nanay Candida na patayin ang lahat ng mga ito, pati na ang mga namumuno sa kanila at ang nag-uutos sa kanila.